Dito kami sa mall, guys, sa Tagbilaran City. Unsa man ning mall? ICM. Parang ganon. So, iikot kami kasi tanghalian na. Dito kami mananghalian sa mall ng Tagbilaran City. Wala pa ni dati nung nag-aral pa kami dito, guys. Hindi pa to ganito. Ngayon, ang laki ng pinagbago. Ayan, dito na kami. Video lang ako sa paligid. Yan, ito yung mall. Ayan, tingnan nyo, guys. Ang laki ng mall. Parang SM. Pero hindi ni siya SM, ICM. Dito kami sa Mang Inasal sa loob ng mall. Kain tayo, guys. Mang Inasal. Ito, daming tao. Daming tao, guys. Ayan yung in-order namin. Ice cream, tsaka Mang Inasal, tsaka kanin. Kung gusto mo mag only rice, pwede. Pero pag senior na, kagaya ko, isang ano na lang, takal. Bawal lang mag only rice. Ayan. Video lang ako sa kinakain, guys. Kain tayo. <clears throat> Mang Inasal. Shout out sa Mang Inasal, beke naman. Ayan. Ang sarap ng ano nila, inihaw. Init pa. Ano, bagong luto. <clears throat> Bagong luto talaga. Ito naman sa labas. Ayan. Kain tayo, Mang Inasal. Video-video lang sa pagkain namin ng Mang Inasal. So, ang hirap magkutsara sa Mang Inasal. Gusto ko lang magkuan, magkamay. Sarap sausaw ng toyo. Ayan, sausaw ng toyo. Toyo. Ayan, ang sarap. Tapos may kalamansi. Oh. So, ang hirap niyang kutsarain, guys. Kaya magkamay na ako. Gusto ko na magkamay. Ayan, kamay na ako, guys. Oh, di ba? Naghugas naman ako ng kamay. Kaya kamay lang. Mas okay lang. Kain tayo, Mang Inasal. Thanks for watching, guys.